Hi guys. Ang oras nga pala ngayon, mga 12 AM. 12 AM na guys. Andito na nga pa. Andito tayo sa ating munting swimming pool. Ayan. Tub swimming pool guys. Sarap nito guys. Tub swimming pool. Sobrang init. Init kasi ngayon. Grabe. Sarap magbabad. Hindi makatulog sa kwarto dahil sa sobrang init. Kaya ito guys, ginagawa ko. Babad muna kahit paano. Maibsan yung init ng katawan. Ayan guys, oh. Ayan oh. Medyo macho tayo guys, oh. Ito. Oh, sarap. Ito guys ang gawin nyo pag pagka wala kayong mapaliguan sa bahay guys. Pagka ano lang, swimming swimming lang. Mas maganda kung may drum kayo guys. Bili kayo ng drum. Makakatipid kayo sa tubig. Makakapag ano kayo, makapagpas. Hindi nyo na kailangan pumunta sa malayo para makapagpalamig o makapag-swimming. Pag may drum kasi kayo guys, medyo makakatipid kayo ng pamasahe para mapagpalamig lang. Oh, guys, kahit anong oras pwede kayo mag-swimming, magpalamig. Guys, ba? Whew, sarap. Whew, sarap. Ah, guys. Itong tubig nga pala guys bukas. Ito pa rin papaligo ng mga kasama ko. <laughs> Ayan, hindi naman nila alam na nagbabad ako dito eh. Pero ano to, nakabukas yung gripo nito guys. Kumbaga parang sa ilog, naka running water to guys. Hindi ano. Oh, madaling araw na guys, pero andito pa rin ako, nagbababad pa rin kasi sobrang init talaga ng panahon ngayon. Oh, hindi makatulog. Sa panahon ngayon, makatulog ako ng ilang oras, sapat na. Pero dahil sa sobrang init, talagang ganun talaga. Oras ang tulog madaling araw. Dahil yung bahay namin nakatutok sa araw buong maghapon.
Ah.
Tulok.
<laughs> Ganyan pala dyan.
<laughs> Oh. Malakas tayo.
<laughs> Yan ano, yung caretaker dito.
Tulok.
Bahay namin. <laughs>
Kita na dulo.
Ayan guys.
Oh, yun.
Ayan.
Tingnan mo, tingnan mo. Ano? Ano? Tingnan mo ha. Dito, nasa dalawa.
Ah, sarap guys maligo. Para tayong nasa ano, nasa Alulod River. Guys, kung alam niyo yung Alulod River dito sa Malvar. Ako hindi ko pa alam eh. Baka next week ngayong ano, papasok na linggo ipupunta namin guys. Kasi parang ano, parang maganda yung ano doon, paliguan. May bukal doon, may bukal. Ah. Yun guys, ilan lang nakakalam niyan. Ah. Wow, lamig, sarap, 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 sarap. Oh guys, ano tayo? Pahinga muna, pahinga. Medyo nakapagod din sa ano, kakahinga. Guys, good morning, good morning.